Hoy, mga tagahanga ng pelikula! Maligayang pagbabalik sa channel, kung saan sumisid kami sa lahat ng bagay na entertainment. Kung ikaw ay isang Marvel fan, isang Scarlett Johansson fan, o mahilig lang sa isang magandang kwento ng tagumpay sa Hollywood, pagkatapos ay buckle up dahil mayroon kaming malaking balita para sa iyo ngayon. Si Scarlett Johansson, na Scarlett Johansson, ay gumawa ng kasaysayan. Siya ang opisyal na pinakamataas na kumikitang aktor sa pandaigdigang takilya. Tama iyon, mga kababayan, pagkatapos ng mga taon ng pagdomina sa screen, ang kahanga-hangang portfolio ni Scarlett ay nakakuha sa kanya ng napakalaking milestone na ito. Una, mayroon kaming Avengers Endgame, ang pelikulang nagbasag ng mga rekord at nagpabago sa tanawin ng superhero na pelikula magpakailanman. Ang paglalarawan ni Scarlett sa mabangis at hindi malilimutang Black Widow ay hindi lamang naging paborito ng kanyang tagahanga, ngunit nakatulong din ito na itulak ang kanyang mga kita sa takilya sa bagong taas. Ngayon, narito kung saan nagiging kawili-wili ang mga bagay. Noong Hulyo 2025, ang kabuuang kita ni Scarlett sa takilya ay lumampas sa hindi kapani-paniwalang US$14.5 bilyon. At hindi lang iyon mula sa Endgame o Marvel movies. Ang kanyang magkakaibang karera sa mga pelikula tulad ni Lucy, Marriage Story, Jojo Rabbit, at maging sa Sing Dalawa ay napatunayan na siya ay may range at seryosong gumuhit ng kapangyarihan sa pandaigdigang takilya. Mula sa mga sci-fi thriller hanggang sa mga dramang nakakasakit ng puso, ang talento ni Scarlett ay ginawa siyang box office powerhouse, at malinaw na ang kanyang mga pelikula ay kumonekta sa mga manonood sa buong mundo. Kung ito man ay humihila ng mga superhero fan, moviegoers na naghahanap ng malalim na drama, o mga pamilyang nag-enjoy sa mga animated na feature, si Scarlett ay naging isang tunay na ikon ng cinematic. Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa kanyang karera sa pasulong? Ito ba ang rurok o maaari pa ba siyang tumaas? Ang ilang mga analyst ay hinuhulaan na ito ay maaaring simula lamang ng isang mas malaking kabanata sa hindi kapani-paniwalang karera ni Scarlett. At huwag kalimutan, ipinamalas din ni Scarlett ang kanyang kakayahan sa produksyon nitong mga nakaraang taon, kasama ang kanyang production company, These Pictures, na kumikislap na sa Hollywood. Siya ay malinaw na isang puwersa na dapat isaalang-alang, kapwa sa harap at likod ng kamera. Habang patuloy na umuunlad ang kanyang karera, nakakatuwang isipin kung saan siya susunod, mas maraming blockbuster hit. Isang potensyal na panalo sa Oscar. O marahil ay makikita natin siyang nagbibigay buhay sa mga bago at groundbreaking na kwento sa kanyang mga production venture. Ang mga posibilidad ay walang katapusan. Si Scarlett mismo ay nagpunta sa social media upang pasalamatan ang kanyang mga tagahanga para sa kanilang patuloy na suporta na nagsasabi, quote, "Ito ay isang hindi kapani-paniwalang paglalakbay, at ako ay lubos na nagpapasalamat na maging bahagi ng napakaraming kamangha-manghang mga proyekto. Salamat sa pagiging bahagi ng paglalakbay na ito kasama ko." Kaya, ano sa palagay mo ang napakalaking tagumpay ni Scarlett Johansson? Nagulat ka ba na siya ang pinakamataas na kumikitang aktor sa mundo? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang pindutin ang like button na iyon kung fan ka ng gawa ni Scarlett.